May nagtanong sa akin. Hi po, good morning. Sensya na po sa istorbo. Nanginginig na po ako sa takot. Hindi ko po alam kanino magtatanong. Ayoko pong malaman ng nanay ko at baka ano pong mangyari. May tumawag po kasi sa akin, aarestuhin na daw po ako ng OLA. Ano po dapat kong gawin? Kakastart ko lang din po sa trabaho ulit, kaya di ako nakabayad. Okay. Ibang klase yung mga OLA ngayon, ano? Nang-aaresto na. <laughs> Okay. Well, ang una niyo gawin is, kalmahin niyo muna yung sarili ninyo, no? Kasi unang-una, wala akong karapatan umaresto ang mga OLA, no? Hindi naman sila pulis eh. Di po ba? Tsaka, ang pag-aaresto po is ginagawa yan ng ating mga kapulisan kung meron ho kayong ginawang krimen. Okay? Eh, wala naman ho kayong ginawang krimen eh. So, bakit ho kayo aarestuhin, no? Doon ba sa ano, sa hindi nyo palang pagkakabayad sa utang nyo, kailangan na kayo arestuhin? Hindi ho tama 'yon, no? May proseso ho yan, no? Kung sila ho eh nakapagdemanda ng ano, ng civil, which is the small claims, no? At napatunayan ho sa small claims na kayo eh may pagkakautang at nagdesisyon si judge na bayaran ninyo. So, babayaran nyo lang ho yun. Hindi ho kayo aarestuhin, no? Huwag niyo stressin ang sarili ninyo kasi kumbaga kayo lang din ho ang maapektuhan. Kagaya niyan, bago kayo sa trabaho ninyo. Di po ba? Paano kayo makakapagtrabaho na maayos niyan? So, ang gawin nyo po, mag-concentrate kayo dun sa trabaho ninyo, no? Para maging maganda yung performance ninyo at hindi maging, kumbaga hindi maapektuhan yung productivity ninyo. Nang sa gayon, makapag-ipon ho kayo, no? Magtagal kayo sa trabaho ninyo at mabayaran nyo ho yung utang ninyo sa OLA. Ganun lang naman ho yan eh. Di po ba? Wag na wag nyo lang ho kakalimutan na bayaran ho yung inyong utang. Kasi utang ho yan, no? Nung nahiram nyo yung pera, napakinabangan nyo po. No? So, pag napakinabangan nyo yung pera, eh, kailangan ibalik nyo ho. No? So, bayaran nyo siya. No? Kasi oh, nasa batas natin yan, pag nangutang, kailangan bayaran. No? Paulit-ulit ho itong sasabihin sa inyo, no, na kung kayo man ho ay mangungutang, eh yung sapat lamang. No? Yung pasok lang dun sa ano, sa inyong disposable income. Para ho kahit papano, kaya niyong bayaran. Hindi yung kagaya ho niyan, pag dumating ho yung due date, nag-iisip po kayo kung kailan nyo mababayaran yung inyong utang. Di po ba? Huwag ho kayong papasok sa obligasyon na mahihirapan ho kayo. Kasi kayo rin lang ho ang maapektuhan. Di po ba? Kasi kagaya niya, no, mga OLA, hindi naman ho marunong maningil yung mga hinayupak na yan eh. O anong gagawin na nila?
Peperwisyuhin ho kayo, ihaharas kayo ng ihaharas. Hanggang sa ma-stress na kayo. Di po ba? Yun lang ho naman kasi ang gusto ng mga yan. May stress kayo para gumawa kayo ng hindi tama, no? At mabayaran nyo sila. Kasi siyempre hindi kayo makakapag-isip ng maayos. Gagawin nyo, mangungutang na naman kayo sa ibang OLA. Tatapal nyo. O siyempre, hindi na naman kayo makakabayad sa isang OLA, mangungutang na naman kayo sa isang OLA. Hanggang sa patapal-tapal, mababaon ho kayo sa utang. Eh, hindi nyo ho ginagamot yung problema. Dinadagdagan nyo lang. Di po ba? Ang suggestion ko sa inyo, kalmahin nyo ang sarili ninyo, mag-concentrate kayo sa trabaho ninyo, no? Tapos, ipag-ipon kayo ng pera, bayaran nyo, no? Lagi nyo hong tatandaan, wala hong karapatan ang kahit sino man hong lending, financing o bangko na arestuhin ang kanilang mga kliyente. No? Ang may karapatan lang ho niyan is yung ating mga alagad ng batas, no? At arestuhin kayo kung meron kayong ginawang krimen. No? Kung wala naman ho kayong ginawang krimen, ba't ho kayo aarestuhin? Labag ho sa constitutional rights niyo yun. Di po ba? So, I hope nasagot ko po itong katanungan na ito. And kunin ko na po itong opportunity na to na magpasalamat sa inyo sa patuloy niyo pong panonood ng aking mga videos. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahin ho kayo na suportahan niyo po yung aking iba pang mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.